Ano nang sampung beses? Ngutot ko para routine.
Drink, drink the water. Kailangan naman ng tate. Yung tate lang kuya. Hmm, banana, ito rin! Malamig! Ay, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Opo, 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 hindi na, hindi na, hindi na. Mainit yan. Ano ko mukha niya? Dungis! Yung ears na, pero huwag mong lagyan ng sabon yung loob.
Bago mo sa likod. Hmm. Dirty. Dito. Ano yan, sa banlaw yan. Baka maano yung sabon nito. Ang dumi, oh. Pus, pus. Yung chan, yung chan. Dugo ko. Yung dalawa mo. Ano yan? Uy. Ibaba mo siya, ibaba mo. Tapos ano yan dito? Hmm, yan. Yung ulo, yung ulo. Wala mabuti ata yung sabon. May alis ko muna. Matapos na.
Noah! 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 Good morning! <laughs> Moy moy! Hello mga baby ko! Malamig. Malamig? Malamig ba? Pero mainit pa yung milk at food. Oh, lo, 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 lo. Ano yun, Noah? Ano yun nako? Baby girl? Oh boy, huwag na umakyat! Huwag na umakyat! Umuna muna, Ming-Ming ko! Umuna muna. Maingay mga chicken na, no? Hmm, ingay chicken, no? Maingay mga chicken na, no? Maingay mga chicken na, ano? Maingay ba yung mga chicken na kong? Oda bodeda. Bodeda. Uy, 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 baby, baby. Ala, ala, si mama, nagwawala na. Nagwawala. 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 Ayan. Nagwawala na. Nagwawala na. Nagwawala na. Madungis na naman. Hello. Madungis. Ang mga madungis. Madungis na baby. Madungis na baby. Mahulog ka. Mahulog! Uy, huwag mo apakan si Mo. Noah! Mahulog ka, oh! Munya. Ayan, Lola, Mami. Katatapos kumain ng bibi ko niya. Ito niya mo niya mikmik siya, oh.
May mikmik pa siya.
May mikmik pa siya, may milk, oh. Hindi ko pala na-record. Ayan po, Mami. Hello, Mami. Babakuna na ako, Mami. Kasumpal to na ang ninang. Ayun. Mimi niya, baby. Bait, bait. Sarap halikan. Tulog na ang baby.
Dimpo pa.
<laughs> Didimpo muna ang baby. Oh, goy.
Vitamins.
Kanya mo niya, Mami.
Good morning, baby. Good morning, Nakong. Good morning po. Good morning. This is Noah, my pretty boy. Pugi-pugi. This is Moy Moy. This is kay Ninang Marites. This is baby girl. Happy birthday, Mommy! Aw, aw, aw. <laughs> Ayaw niya. Ayaw niya magpakanta, oh. Ayaw, gusto niyang pag-groom daw. Pag-groom! Aw, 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 wow! <laughs> Baw, wow, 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 wow. Dami mo ng anak, Winter. Three years old ka lang. Three years old na yung bebe. Uy, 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 nahihiya. Bawa, wow, wow. Huwag ka nang bumili ng cake, ano? Mag-ano ka na lang. Kalila, kali, pag-groom to. Bawa, wow, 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 wow. Bawa, wow. <laughs> Bawa, ano mo ni ko? <laughs> Oh, gonggo na bala. Oh, gali siya, oh. Gusto mo may boyfriend? Boyfriend lamat. Good morning!
Mas madaling paniwalaan ang fake news.
Happy Sunday!
Mas madaling paniwalaan ang walang basehan sa panahon ngayon.
Happy Sunday po! Good morning!
Paalaala ito sa ating lahat na tayo mag-isip.
Good morning! Good morning, baby!
Pagnilayan natin ang ating mga ipinopost sa social media.
Mm.
Pagnilayan natin yung ating mga nilalike
Mm.
sa social media.
Mm.
Kung talagang tayo ay nakikinig sa tinig ng ating Panginoon, magninilay muna tayo bago tayo maniwala.
Nagsisimba sila sa radyo.
Magsasaliksik muna tayo bago tayo maniwala.
Hello. Cute, cute, cute!
Para hindi tayo
Hindi, hindi umiiyak mga yan.
Oo, hindi man.
Hey, baby! Yung isa.
May may.
Hey, Moy Moy. Moy Moy palamoy.
Si Moy Moy. <laughs> Si Moy Moy.
Hey, mama to, May May.
May May bale. Ika to Moy Moy.
<laughs> Nukin na nilaan.
Hindi bali.
Kukumplito ang gamit to.
Bali no kin la, ayos la.
Na-spoil diya, tanggap yung anak to, may mga la.
Ay, kinyaan kung paano agday pabatak.
<laughs> Agto, ito ipakita ni.
<laughs> Aganayarin. Hoy, ayaman to.
May may gamit to, kin on. Sino yung una mo, yung babae?
Si ano?
Yun, um, yung
Marites.
Marites, ay may laki.
Saling Marites.
wala marites diyan. <laughs>
Marites mama to. <laughs>
Nangangapit bahay.
Marites si mama to nga randa.
Bakit sinana nyo?
Eh, tibay-tibay ni Moy Moy ah.
Kapag nakisa si Kara.
Martis yung una, sigurado ka ah.
Ay, hindi pala, ma'am.
Asa pala namin?
Eh.
Ah, naman naman.
Tatlo.
Jaja.